Hello guys! What's up? Welcome back ulit sa ating channel. So yun lang guys, shout out na sa mga followers ko dyan, followers, ayan. So more than 12K na tayo guys. Thank you so much! So ayan, alam niyo ba guys na napaka-bless ko sa mga amo ko. Kasi sobrang bait nila. And thanks God kasi napunta ako sa tamang tao. Bali pangalawang amo ko sila. So sabi ko na lang na, Lord, ikaw na yung magdala sa akin sa magiging amo ko. Sabi ko, bahala ka na sa akin. So, yun guys, napakaswerte ko kasi ang gaan-gaan ng loob ko sa kanila. Ang gaan ng loob ko nung kinuha nila ako. Sabi ko, siguro ito na yung binigay sa akin ni Lord. Siguro mabait ito. Bali, ang request ko lang naman sa kanya, mabait, hindi madamot sa pagkain. Yun talaga yung request ko since nung nasa Pinas pa ako. Sabi ko, Lord, sana yung magiging amo ko hindi madamot sa pagkain. Sana galante. Ganun yung mga request ko sa kanya. And Lord, ikaw na yung bahala. Sobrang blessed ko kasi napunta ko sa tamang tao. So, while naliligo yung amo kong babae, guys, ayan, pinaghanda ako ng amo kong lalaki ng aking dinner. Ayan, order kasi siya ng pagkain sa labas. So, meron ako ditong talbos ng kamote at saka hindi ko alam kung ano yung parang bulgur siya, guys. And meron ako ditong sweet potatoes. And buksan natin to. Meron ako ditong burger boutique. Ayan. So, buksan natin yung laman, yung box, guys. Wow, mukhang masarap to ah. Ito yung laman niya guys. And mukhang masarap talaga siya. So, busog na naman yung tummy ko nito. Grabe. Hirapan tayo ng diet. And as usual, meron ako ditong tea. So, yun guys. Yung amo kong lalaki naghanda kasi naliligo yung amo kong babae. Tapos ako naman nagpapakain dun sa alaga ko. So, ayan. Ilalabas ko na to siya sa box. <laughs> Nahirapan pag kumuha, no? Ayan, ang cute. May pang Instagram na naman tayo, guys. Ayan. Let's eat tayo, guys. This is my dinner today. So, ayan. Super <laughs> blessed. O, diba? Alam nyo, dapat ako yung nag-aasikaso. Ako yung naghahanda ng pagkain nila. Pero since hindi nagluluto dito, super blessed ko kasi, like, tingnan nyo guys, <laughs> sila yung naghahanda ng kakainin ko. O, diba? Thank you so much talaga sa mga amo ko. Napakababait nila. Meron silang, paano ba mag-heart? Yung heart nila, ganyang kalaki, oh. Ayan, <laughs> hindi ko alam kung paano mag-heart. So, ganito na lang. Ayan.
Super blessed talaga ako, guys. So yun nga, na-receive ko na rin yung sahod ko kanina and as usual, naipadala na natin sa Pilipinas. And alam nyo guys, binigyan na naman ako ng extra pera ng amo kong babae ko, ng amo kong babae. Ayan, nagkanda bulol-bulol na naman tayo. Ayan guys, sobrang blessed ko talaga kasi libre ako sa lahat, pati sa wifi, alam nyo na unlimited tayo and <laughs> basta wala na akong masabi, basta mabait sila, grabe, sobra. Lahat, kung ano-ano na lang yung binibigay nila sa akin, ultimo sa damit, sapatos, sa pera, napakaluwag nila guys, sa pagkain. Talagang tingnan nyo naman guys, hindi na magkasya na naman yung mga damit ko. So tumatawa nga ako kanina kasi alam nyo guys, isingit ko na rin dito. So kanina pumunta kami na, namasyal kami, pumunta kami ng Riyadh Zoo. And sabi ko sa amo ko, ma'am, okay lang ba na mag-casual na lang ako ng damit kasi mamamasyal naman tayo. Tapos no, sabi niya, okay, walang problema. Tapos guys, ayan, mamaya ako nakakainin. Magdadaldal muna ako kasi picturean ko pa siya para Instagram natin. Tapos guys, nung sinuot ko na yung mga damit ko, oh my God, hindi na magkasya sa akin. Tapos hinihingal ako habang nagsusuot ako ng damit ko. Sabi ko parang hindi ako komportable kasi merong bata. Tapos eh, hinubad ko siya ulit. Tapos meron akong white t-shirt na alam nyo guys, pang doktor talaga yan siya. Yan. So, nurse for today tayo ngayon guys. Tapos, sabi ng amo ko, bakit yan suot mo? Sabi ko kasi, sinuot ko yung pantalon ko, hindi na kasya sa akin. <laughs> Tumatawa siya, sabi niya, bakit tumaba na ako? Paano ba naman ang dami mong binibigay na pagkain sa akin? Palagi mo akong binubusog. Tapos tawa siya ng tawa, sabi niya, sige, sa sunod bilhan ka ng malaking damit. Yung siguro mga, alam niya na yung medyo malaki-laki sa size ko. Kasi grabe, nahirapan akong huminga guys. Tapos hinahapo na talaga ako kasi alam ko yung sarili ko na kapag tumataba na ako, talagang hinihingal ako. Kahit na ngayon, nagsasalita lang ako, hinihingal talaga ako. Grabe. Siguro yung kape na din, binabawas-bawasan ko na yung pag-inom ng kape. Kasi grabe, hinihingal ako maigi. So, yun lang guys. Napapahaba na yung pagdaldal ko sa inyo. So, abangan nyo na lang yung aking vlog na habang namamasyal kami ng mga amo namin, ng amo ko. Ayan, nagkanda bulol-bulol ako. Sobrang lucky rin ako guys kasi kanina habang namamasyal ako, sabi ng amo ko, sige mag-vlog ka lang dyan, mag-video ka. Tapos, Sila yung nagbantay dun sa bata. Yung amo ko lalaki yung nagkarga dun sa bata. Habang ako naman, alam niyo na. <laughs> Ginawa ko na naman yung katangahan ko. Nag-video-video na naman ako, ganyan-ganyan. So, okay naman naman sa amo ko babae. Wala naman problema, nagpaalam naman ako. And kanina, tumawag yung kapatid ko. Nakausap niya yung amo kong babae. O, diba? Ang saya. So, yun lang guys. Hope you enjoy watching and sana nakapaghatid na naman ako ng chismis sa inyo. Ayan. So, umpisa na natin at lumalalim ang gabi. Ayan, kakain na ako. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye!